Makita ko muna bago ako maniwala or maniniwala muna ako bago ko makita?
Yan po yung ating Season 4 dito po sa Morning Devo. Ako po si Pastor Milet.
At ako po si Pastor Edwin. Ito po ang ating pag-uusapan ngayong araw na ito, ang patungkol sa pananampalataya. At ang ating pong magiging tema sa buong Season 4 ng Morning Devo ay ang mga tao ng Diyos na lumakad sa pananampalataya.
Sila yung mga mananampalataya sa Biblia na kung saan ang kanilang mga character, personality at ang kanilang buhay ay mangungusap sa atin kung paano nga ba lumakad sa pananampalataya.
So may mga talagang tao ng Diyos, no, na ipinakita sa banal na kasulatan na yan ang ating magiging pagtuon ng pag-aaral, no? Parang ito po ay biographical study ng mga tao ng Diyos. Pero sa oras na ito, pag-usapan muna natin ang patungkol sa pananampalataya.
That's very interesting.
Yeah, so babasahin ko muna itong verses natin, ano? Dito sa Hebrews chapter 12, verse 1 and 2. Kaya nga dahil napapaligiran tayo ng napakaraming saksi, tanggalin natin ang anumang balakid at ang kasalanang kumakapit sa atin. Buong tiyaga tayong tumakbo sa takbuhing nasa ating harapan. Ituon natin ang ating paningin kay Jesus. Sa Kanya nakasalalay ang ating pananampalataya mula simula hanggang katapusan. Dahil sa kagalakang naghihintay sa Kanya, hindi niya inalintana ang kahihiyan ng pagkamatay sa krus at siya ngayon nakaupo sa kanan ng trono ng Diyos. Dito naman sa Hebrews chapter 11, verse 1 to 3, kung ating tutunghayan, basahin po Pastor Milet.
Yan. Mula po sa Magandang Balita, Biblia, ang sabi sa verse 1, ang pananampalataya ay katiyakan na mangyayari ang ating mga inaasahan at paninindigan tungkol sa mga bagay na hindi nakikita. Kinalugdan ng Diyos ang mga tao noong unang panahon dahil sa kanilang pananampalataya. Dahil sa pananampalataya, nauunawaan natin na ang sanlibutan ay nilalang sa pamamagitan ng salita ng Diyos. At ang mga bagay na nakikita ay ginawa mula sa mga hindi nakikita.
Ayan. So, yan po yung mga verses na ating pag-uusapan at mga katotohanan na ating pag-aaralan ngayong umagang ito, mga kapatid. Ano? Unang-una ay ating pong Dapat na maintindihan na ang buhay natin ay buhay o lakarin ng pananampalataya. Tayo ay kinakailangang tumakbo or tayo ay magpatuloy sa buhay na ito na lumalakad sa pananampalataya.
Yeah, kasi ang pananampalataya, ayon sa salita ng Diyos, ito yung pagkakaroon ng kumpiyansa. Ikaw ay nagtitiwala na ang Diyos ay matapat, siya ang pinakamarunong sa lahat, at ang Diyos ay mabuti. No? So meron tayong ganoong kapahingahan sa katotohanan na hindi nagtatalo-talo ang ating pag-iisip at ang ating puso na merong Diyos. Mabuti, matapat, at pinakamarunong sa lahat.
At higit sa lahat, tayo ay nagsimula, yung ating buhay kasi nagsimula sa isang buhay na nananampalataya mula nung sumunod tayo sa Panginoon. Sabi nga doon sa Romans chapter 1, verse 16 to 17, basahin po natin ito sa Filipino Standard Version, ano po? Hindi ko ikinahihiya ang Ebanghelyo sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya, unay sa mga Hudyo at gayon din sa mga Grego. Verse 17, sapagkat sa Ebanghelyo ipinahayag ang katuwiran ng Diyos kung paano maging matuwid sa kanyang harapan. At ito, buhat sa simula hanggang sa wakas, ay sa pamamagitan lamang ng pananampalataya. Gaya na nasusulat, sa pamamagitan ng pananampalataya, mabubuhay ang matuwid. So, maliwanag dito na sinabi ni Apostol Pablo na tayo po ay mamumuhay sa pananampalataya.
Yeah.
Nagsimula tayo ito nung tinanggap natin ang magandang balita, ang Ebanghelyo. At dahil doon, nagkaroon tayo ng kaligtasan, naging matuwid tayo sa harapan ng Panginoon. Ano po? Ang ating katuwiran ay hindi po dahil tayo ay mababait o tayo ay mabubuti. Yung katuwiran ay nanggaling sa Diyos. Ngayon, itong katuwirang ito, yun ngayon ang siyang naging bagong pagkatao natin. Yun yung ating katatayuan sa Panginoon. At higit sa lahat, dahil sa ganitong katatayuan, yun ang ating magiging buhay ngayon, ang manampalataya sa Kanya.
Kasi ang katuwiran na binigay ng Panginoon sa atin ay natanggap natin din sa pamamagitan ng ating pananampalataya kay Jesus at sa lahat ng kumpletong ginawa niya para tayo maligtas. At ang kaligtasan, ang ibig sabihin nito ay tayo pinaging matuwid sa harapan ng Diyos. Ang kaligtasan, ang ibig sabihin, tayo ay iniahon mula sa pagkaalipin natin sa kasalanan. At ngayon tayo ay binigyan ng katuwiran, no, ng right standing, no, sa harapan ng Panginoon. Kaya ito yung mabuting balita, kaya ito yung ebanghelyo, ito yung kapangyarihan ng mabuting balita na para sa ating ikaliligtas at na-access natin ito dahil nagtiwala tayo, sumampalataya tayo sa mabuting balitang ito ng ating Panginoon.
Oo. Tinanggap natin yung katuwiran dahil Nanampalataya tayo sa Panginoong Hesus. Ngayon, so, sa pananampalatayang iyon, doon ngayon lumalabas yung pagtitiwala sa kanyang ginawa, hindi sa ating ginawa. Oo, kasi ang kanyang ginawa ay namatay siya doon sa krus para bayaran ang ating mga kasalanan. So sapat na yon, yung kabayaran na yon.
Amen.
At dapat pagtiwalaan natin yon. Kung hindi natin pagtitiwalaan yung ginawa niyang yun, ang tendency natin, dadagdagin natin ito ng ating sakripisyo, ng ating gagawin, sariling lakas.
O sariling lakas.
Pero ito'y tapos na. Ginawa na ng ating Panginoong Hesus.
Tapos na.
So doon tayo po nagsimula. Ngayon, ang sabi naman dito ni Apostol Pablo, nagsimula tayo sa pananampalataya, magwawakas din tayo sa pamamagitan ng pananampalataya.
Amen. So, mabubuhay tayo ng patuloy, no?
So, ibig sabihin, mabubuhay. Oo, tama.
Tuloy-tuloy sa pananampalataya.
Tuloy-tuloy ang ating pananampalataya. So, ibig sabihin, kung nagsimula tayo sa pananampalataya na tinanggap natin ang biyaya ng Panginoon, nagtiwala tayo sa kanyang kaligtasan, at naniniwala tayo ngayon na tayo ay may buhay na walang hanggan.
Amen.
Gayon din naman, ating tanggapin ang kanyang biyaya, ang kanyang pangunguna, ang kanyang provision, ang kanyang blessing sa pang-araw-araw nating pamumuhay dito sa lupa.
Praise God.
Kung nagtitiwala tayo doon sa kaligtasan ng Panginoon at yung ating spiritual na inheritance, magtiwala din tayo sa mga physical at natural provision na ibibigay ng Panginoon sa atin.
Kaya napakaganda, no, Pastor Edwin, na hindi tayo mga clueless, no? Yung hindi tayo yung walang basihan. Ang ganda na yung mabuting balita, yung katuwiran ng Diyos na pinagkaloob sa atin, yung ating pananampalataya ay nakasalig mismo doon sa sinabi ng Panginoon, sa ipinangako ng Diyos.
Yes. At yun nga, no, so nagsimula tayo sa pananampalataya, kinakailangan sa pangalawang katotohanan na ating pong pag-uusapan ngayon, maintindihan natin kung papaano nga ba o ano nga ba itong pananampalatayang ito o kapahayagan nito.
Yeah, yung kapahayagan nito. Yeah, yes.
Kasi minsan marami po ang nag-iisip na sinasabi nilang nananampalataya sila dahil nagsisimba sila sa simbahan, o nananampalataya sila, o kaya kilala ko naman ang Diyos, alam ko naman ang Biblia, nananampalataya na ako. So, yun yung dapat nating maintindihan din. Ano nga ba talaga ang kapahayagan ng pananampalataya?
Yes.
At makikita natin, dinefine na mismo ng Banal na Kasulatan kung ano po ang pananampalataya. Ang sabi niya rito sa Hebrews chapter 11, verse 1, ang pananampalataya ay katiyakan. Ayan. Ulitin niyo po yung salitang yon, katiyakan.
Katiyakan.
Ayan. Katiyakan. So, ibig sabihin, hindi ka nagdududa, ikaw ay sigurado na mangyayari ang ating inaasahan. So, mapapansin mo rito, Pastora Milet, dalawang katotohanan. Katiyakan at inaasahan. Yung katiyakan, yun yung aksyon ng iyong pananampalataya na hindi ka nagdududa.
Okay? Yung inaasahan, yun yung mga bagay na ipinangako, hindi pa nangyayari,
Pero ikaw ay tiyak na.
pero ikaw ay tiyak na.
Yan, sigurado ka na na natanggap mo na ito.
Yon.
Yan.
Oo. So, talagang napaka-powerful yung pagkakadefine niya rito. Ang pananampalataya ay katiyakan na mangyayari yung kanyang inaasahan.
Yes, so hindi nagdadalawang isip, hindi nagdadalawang ng kalooban, ano, kung hindi talagang siguradong sigurado. Siguradong sigurado.
So, at sabi niya rito, hindi lang yung katiyakan sa kanyang inaasahan na mangyayari yon, kundi paninindigan tungkol sa mga bagay na hindi nakikita. Oh, ibig sabihin, ikaw ay, bagamat hindi mo pa ito nakikita sa natural, sa iyong physical na paningin, pero meron ka ng paninindigan at conviction, mangyayari ito.
Kaya sa atin pong introduction kanina, to see is to believe, or to believe is to see. Ayan.
Yeah, to see is to believe.
<laughs>
Kasi nga, ganun po ang nagiging kaisipan ng mundo.
Mundo ngayon.
Oo. Sabi na, hindi ako maniniwala diyan hanggat hindi ko nakikita, di ba?
Yeah.
Pero sa ating pong perspektibo bilang mananampalataya, dahil tayo ay ginawang matuwid na ng Panginoon, tayo iniligtas na ng Panginoon, ang prinsipyo ng pananampalataya sa atin ay manampalataya ka muna, pagtiwalaan mo muna, at makikita mo yan sa natural, di ba?
Yeah, pagtiwalaan mo muna, makikita mo. <laughs> Eh.
At yun nga po, ang isang magandang example po rito, yung si Tomas, ano? Na isa sa mga apostoles ng ating Panginoong Hesus na nung sinabi sa kanya ng mga disciple, oh, ikaw ay nakita namin ang ating Panginoong Hesus, nabuhay siyang muli. Ano sabi ni Tomas? Hanggat hindi ko nakikita, <laughs> hindi ako maniniwala, di ba?
Ay, hindi ako maniniwala, sabi niya. Kaya,
Pero, yun nga, nagpakita ang Panginoon sa kanya at sinabi sa kanya, O Tomas, halika.
narinig pala ng Panginoong Hesus yun.
<laughs> Yung pa isa, naririnig ng Panginoon ang ating sinasabi.
<laughs>
No? So, ang nangyari, ano sabi ng ating Panginoong Hesus? Naniniwala ka ba ngayon dahil nakita mo ako? Mapalad ang mga taong naniniwala kahit hindi pa nila ito nakikita. Kaya mapalad tayo na nananampalataya sa Panginoon at naninindigan na yung kanyang sinabi, yung kanyang ipinangako ay ating makikita.
Tsaka mapalad tayo dahil sinampalatayanan natin si Jesus kahit physically, hindi natin siya nakita. Pero dahil sa salita ng Diyos, mga patotoo ng mga taong nakaranas ng kanyang kapangyarihan, hindi man natin siya nakita, pero sinampalatayanan natin sa ating mga puso. At ngayon nakikita natin, no?
Ang pagbabago ng buhay, oo.
Sa ating buhay, yung mga proof, mga patotoo na kung saan totoo talaga si Jesus. No, yung kanyang kapangyarihan.
So, ganun din ang pattern. Kapag tayo nanampalataya or mayroon tayong hiniling sa Panginoon na isang bagay, maaaring ito ay imposible, pero dahil ipinangako ng Panginoon ito, so paniwalaan na natin ito dahil pangako na ng Panginoon.
Mm-hmm. Yeah.
Mas paniwalaan natin yung kanyang salita Kaysa yung sa manifestation na makikita muna natin bago tayo maniniwala, di ba?
Ang nakakatuwa nga dito sa verse 2, sabi, kinalugdan ng Diyos ang mga tao noong unang panahon dahil sa kanilang pananampalataya. Kaya ang series na ito, no, na yung Season 4 ng Morning Devo, talagang kaya bibigyan natin ng pansin ang mga karakter, mga personalidad sa Biblia na kung saan sa Lumang Tipan, sa Bagong Tipan, na sila ay mga babae, mga kalalakihan na may pananampalataya sa Diyos. And then, yung journey nila sa kanilang mga buhay, and we believe, no, kami ni Pastor Edwin kasama ng ating team dito sa Morning Devo, ay naniniwala at nagtitiwalang mangungusap ang Panginoon sa pamamagitan ng buhay ng mga Bible characters na atin pong pag-uusapan sa Morning Devo sa susunod na mga episodes.
Yes.
At kung saan dito natin maintindihan, ano nga ba yung mga halimbawa at kapahayagan ng buhay ng isang nananampalataya. Amen.
Sabi nga doon sa Hebrews chapter 12, at yun nga po yung ating isang katotohanan o pangatlong katotohanan, may mga ehemplo, no, patungkol sa pamumuhay ng pananampalataya.
Amen.
Sabi niya sa verse 1, Hebrews chapter 12, kaya nga dahil napapaligiran tayo ng napakaraming saksi. So ito pong mga saksi na tinutukoy po rito, ito po yung mga saksi doon sa Hebrews chapter 11.
Ayan, chapter 11.
Oo, na kung saan ay sila yung naging example ng pamumuhay ng may pananampalataya.
Amen.
Sabi niya rito, tingnan natin yung kanilang buhay, yung kanilang example. Sabi nga rito, kapag ka nakita natin ito, magiging magandang example sa atin at tatanggalin natin yung mga balakid na ating nilalakaran dahil nga minsan may mga kinikerry tayo na nagiging balakid sa ating pamumuhay bilang isang mananampalataya.
Yes.
So, the reason why we are giving you this message is because yung mga taong yun na ating pag-aaralan sa mga susunod na episode, nagpapakita lamang na ang Diyos concerned sa mga experiences natin.
Yes. Amen.
Oo. Hindi lang sa prinsipyo na atin pong mababasa sa Biblia, di ba? O, ito ang prinsipyo number 1, prinsipyo number 2. Hindi. Ang Banal na Kasulatan ay kalipunan po ng istorya or kasaysayan, mga totoong karanasan.
Mga totoong karanasan po ng mga tao na pinili po nila ang magtiwala sa Diyos.
Yes.
No?
At dito magbibigay sa atin ng pagpapatunay na ang Diyos na ating sinasampalatayanan ay hindi lamang isang konsepto na ating iniisip o pinapag-aralan, kundi involved siya sa ating daily life.
Yeah.
Involved siya sa mga experiences natin. Involved siya sa family concern. Involved din siya sa mga private concern natin, mga Pagkakamali, pagkakasala. So nakasulat lahat yon. Mga ehemplo yon ng isang tao na namumuhay sa pananampalataya.
At sabi po rito, meron pong tagabilin sa atin ang Biblia. Sabi, tanggalin natin ang anumang balakid at ang kasalanang kumakapit sa atin. And then, buong tiyaga tayong tumakbo sa takbuhing nasa ating harapan. Ituon natin ang ating paningin kay Jesus. Sa Kanya nakasalalay ang ating pananampalataya mula simula hanggang katapusan. At dahil sa kagalakan, na naghihintay sa Kanya, hindi niya inalintana ang kahihiyan ng pagkamatay sa krus at siya ngayon nakaupo sa kanan ng trono ng Diyos.
Ayun. So, nagbibigay yun ng paalala sa atin na kapag nakita natin ang katotohanan na ang ating pananampalataya pala ay nakatuon sa Panginoong Hesus, ay mararanasan natin yung lakbayin na matagumpay. So, mga kapatid, excited po tayo dito sa ating Season 4 ng ating Morning Devo.
Yes. <laughs>
At looking forward na pag-usapan po natin yung mga tao o yung mga anak ng Diyos na ating pag-aaralan.
Yes.
At doon magkakaroon ito ng mensahe sa atin.
Yes. At makikita po natin ang pananampalataya, sinasabi po dito sa mga talatang ating binasa, meron, ito'y aktibo, no? It's active, hindi po siya passive. And then, napaka-precious po ng buhay ng isang mananampalatayang nagtitiwala. Kaya naman, dahil sa sobrang kahalagahan nito sa atin, kung ano man yung bumabalakid sa atin, tanggalin po natin. Kung ano man yung mga kasalanan na nagpapabigat sa lakad ng ating pananampalataya, sabi, isantabi po natin, tanggalin po natin yon. And then, may tawag na rin ng buong tiyaga. Ayan, merong katiyagaan. Ibig sabihin, talagang merong hila na kung saan maaring hila o puwersa ng karanasan, mga pagsubok, mga tukso, mga bagay sa mundong ito na parang hihilahin tayo huwag magtiyaga o huwag magpatuloy. Pero ang bilin po sa atin ng salita ng Diyos, buong tiyaga. Ibig sabihin, talagang yung pananampalataya na sa ating puso ay napaka-aktibo, kumikilos, ano po, at nagbibigay po sa atin ng parang yung sasakyan, Pastor Eddie, no? Gasolina, parang na may fuel, no? Ang pananampalataya para tayo ay magpatuloy.
Yes.
Yan, sa paglakad natin, sa takbuhin na kung saan nakatuon ang ating paningin sa ating Panginoong Yesus.
Kaya naman pinapaalala natin ng bawat isa na ang ating pong lakbayin sa buhay na ito ay lakbayin ng pananampalataya.
Amen.
Lakbayin na nakatuon sa Panginoong Hesus. At alam naman natin kung wala ang Panginoon, wala tayong Makikita na katagumpayan sa atin. Hindi natin kaya ang buhay na ito. Pero salamat sa Panginoon na siya ang nagbigay sa atin ng katwiran. Nagsimula tayo sa pananampalataya, binigyan tayo ng kaligtasan ng Panginoon, binigyan tayo ng biyaya ng Panginoon, at sisiguraduhin naman ng Panginoon na tatapusin niya kung ano ang kanyang sinimulan sa atin. Kaya naman tayo po ay kinakailangan magpatuloy lamang at magtiwala sa Kanya.
Amen.
At maari siguro ngayong mga oras din ito, Pastor Milet, ano, ay ating inaanyayahan din kung sino man dito ang hindi pa nagsusuko ng kanyang buhay sa Panginoong Jesus at hindi mo pa binibigyan ng pagkakataon na maging Panginoon at tagapagligtas ng kanyang buhay. Sabi ko nga na kanina, yung nabanggit po namin sa pinag-aralan natin, ang Ebanghelyo, at ito po ay ang mabuting balita na si Jesus ay namatay para sa atin upang tayo ay magkaroon ng kaligtasan. Ito po ang kapangyarihan ng Diyos para tayo iligtas. Bakit po natin kailangan ng kaligtasan? Sapagkat tayong lahat ay makasalanan. Wala po tayong pag-asa. Tayo po ay nakadestine para parusahan. Ngunit sa biyaya at sa dakilang pag-ibig ng Diyos sa atin, ipinagkaloob niya ang kanyang bugtong na anak upang mamatay dun sa krus bilang kabayaran ng ating mga kasalanan. Ang dapat lang po nating gawin ay sampalatayanan ang ating Panginoong Hesus, tanggapin ang kanyang kaligtasan. At ang sabi ng Banal na Kasulatan, buksan mo ang iyong bibig, iyong bigkasin na si Jesus ang Panginoon at paniwalaan ng iyong puso na siya ang iyong tagapagligtas at ikaw ay maliligtas nga. Sa mga oras na ito, pwede natin gawin yon. Kung nais mong tanggapin ng Panginoon, sumunod ka sa akin sa panalangin at ito ay maging personal mong panalangin. At sabihin mo, Panginoong Jesus, binubuksan ko ang aking puso, inaanyayahan kita maging Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Mula ngayong araw na ito, ako'y susunod sa iyo at tinatanggap ko ang katuwiran at kaligtasan na ibinibigay mo sa akin. Salamat po, O Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
At Pastor Milet, nais mo ipanalangin din ang lahat ng mga tagapag natin.
At bago po tayo manalangin, ano po, bilang mga mananampalataya, ako bilang mananampalataya, Pastor Edwin, ay siyempre, merong mga temptations sa paligid. May mga pagsubok, may mga suliranin na kinakaharap, no, ako bilang isang mananampalataya. Kahit pastor, kahit ikaw 50 years old ka ng Kristiyano, o kaya bagong Kristiyano, hindi tayo exempted sa problema. Hindi tayo exempted sa mga pagsubok o mga challenges, no, sa ating mga buhay. Pero isang bagay ang napatunayan ko, Pastor Edwin, at ang ating mga ka-Morning Devo.
Sa mga saglit o sandali na pinagpasyahan kong magtiwala sa Diyos. Kasi dalawa yung pagpapasyahan ko eh. Matatakot ba ako? Ako ba ay susuko? Ako ba ay sabihin, hindi na magpapatuloy na magtiwala sa Kanya? Or pipiliin ko pa rin na magtiwala sa Diyos, yung Kanyang pinangako sa akin na hindi niya ako iiwan, ipababayaan na. Ay isang desisyon na palagi-palagi ko pong ginagawa. At alam niyo po, sa tuwing gagawin ko magtiwala sa Diyos, magpapasya ako, magtitiwala ako sa Kanya, may solusyon. Merong katagumpayan. At meron pong paglago, no, sa bawat pagpapasya na gagawin ko magtiwala sa Diyos. Kaya ngayon mga kapatid, yun po yung hamon natin sa isa't isa. Magpatuloy ka na magtiwala sa Diyos. Magpatuloy mong yung kung ano man yung iyong pangailangan o mga tukso o mga kahinaan na iyong nararanasan. Magtiwala ka sa Diyos na siya ang magbibigay sa iyo ng kalakasan. So sa ating mananalangin ngayon, ito ay isang kaparaanan o kapahayagan ng pananampalataya, ang pananalangin. Kaya samahan niyo po tayo, kami ni Pastor Edwin sa pananalangin. At iluhod natin sa Diyos, ating hingin ang pagtulong ng ating Panginoon. Mag-pray po tayo. Aming Ama, nagpapasalamat po kami sa inyo sapagkat ang salita mo'y nagpapaalala sa amin na i-activate namin ang aming pananampalataya. Kami po ngayon ay nagpapanibagong sigla at meron po kaming panibagong simula at bagong hakbang. Magtitiwala kami sa inyo. Yung mga pangailangan ngayon na aming hinaharap, Panginoong Jesus, Ikaw po ang aming dakilang tagapagkaloob. You're our great provider. Salamat, Panginoon, sa lahat ng sakripisyong ginawa mo. Ito ay patunay na rin sa amin. Yung pangailangan namin ngayon sa araw na ito, Ikaw ang Diyos ang magkakaloob. Panginoong Jesus, ang aking mga kapatid na may sakit at karamdaman, Ikaw ang dakilang manggagamot. Ang tiwala namin ay sa iyo. Kaya sa dakilang pangalan ng aming Panginoong Jesus ay aking dindeklara, dumaloy ang kalakasan at kagalingan sa iyong katawan. Magkaroon ng kapayapaan ang iyong kaisipan.
Amen.
At ang iyong sambahayan ay makaranas ng pagpapala at ang presensya ng Diyos ang manguna sa iyo at mangusap sa iyo. Maging napakalinaw na tinig ng salita ng Diyos ang marinig mo sa puso mo. At diyan sa puso mo ay lalong uusbong at lalago ang pagtitiwala. Sa pangalan ni Jesus, magpakalakas ka. Sa pangalan ni Jesus, gumaling ka.
At salamat po, Panginoon, pangungunahan mo ang aking mga kapatid na kung anuman ang kanilang pagpapasyang gagawin sa buong araw na ito, ikaw ang Diyos ang mangungusap sa kanila. Purihin ka, Panginoon, sapagkat dinidinig mo at tinugon mo ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Amen. Well, nagpapasalamat po tayo sa inyong patuloy na pagtangkilik sa Morning Devo. Nasa Season 4 na po tayo. At inaanyayahan po namin kayo na antabayanan nyo ang mga susunod na mga episode po natin. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na episode ng Morning Devo.